Okay, ang video pong ito ay ang layunin po nito ay para maghanda itong lahat ng mga subscribers ko. Okay? Maliwanag po yan. At hindi po kasama rito yung mga pilosopo. Okay? Dahil kung sari-saring mga sinasabi na hindi raw dito sa Pilipinas yan, ayan na nga. Pakinggan nyo itong susunod na mapapanood ninyo. Hindi ko na po tinanggal yung audio para marinig ninyo at plus may nakasulat pa po dyan na Philippines, Philippines, Philippines na pinadala rito nung Biyernes lang po ito. Ito po yung mga eroplano na kayang magwasak ng buong bansa. Ayan, noong Biyernes lang po ito. At nandiyan naman po yan. Mapapanood ninyo at yung sinagsasalita po na yan ay noong Biyernes lang po, June 29 po dumating dito. Kaya nga po yung sinasabing fake news ako, okay lang po yun. Pero hindi po ang layunin nito ay para manakot, kundi ito po ay para po dito sa mga subscribers ko at hindi po kasali rito yung mga tanga at saka yung mga ungas na mga pilosopong mga Pilipino. Wala po akong sinabing maniwala kayo at yan na nga po ang sinasabi ko dyan at hindi na po ako magsasalita dyan. Panoorin nyo na lang po. Uulitin ko lang po, English po yan. Kumuha po kayo kung yung mga tanga na nagko-comment po dyan, kumuha po kayo ng interpreter ninyo para malaman po ninyo yung sinasabi nitong taong ito na nandyan, mas mapapanood nyo na po yan. Kaya ko po pinagmamalasakitan itong mga subscriber ko dahil padalas ko pong sinasabi yan na mahal na mahal na mahal ko po itong lahat ng mga subscriber ko para lang po ito sa mga subscriber ko, hindi po para sa inyo na mga pilosopo kayo. Ngayon, uulitin ko lang po at na mag-ready lang po kayo at antayin nyo po yung announcement ko kung sakasakali, mag-ready-ready lang po kayo dahil kung halimbawa talagang nandyan na at delikado na at matutuloy man ang gira, ay para mag-ipon-ipon po kayo. Huwag po kayong mag-alala kung wala kayong pera, kung wala po kayong pamasahe, hindi nyo po kailangan ang pumunta rito. Pipick upin po namin kayo kung saan kayo lugar. Kaya nga po sinasabi ko rito ay mag-comment lang po dyan doon sa video nga in-upload ko kaninang umaga. At yun po. At patuloy lang po yung lagi ko sinasabi na kukupkupin ko po kayong lahat ng mga subscriber ko maliban dito sa mga pilosopo ng mga animal na ito. Okay lang po yan, wala pong problema. May nagsasabi pa dyan, i-isolate ko raw. Baka raw i-isolate ko pagka kwan. Ay kung di ba naman tanga, may i-isolate ko ba yan? Itong 50 52,000 na subscriber ko halimbawa. Napakatanga. Ganito katanga. Nandyan po yan. Mababasa po ninyo sa comment dyan. At basahin nyo lang po at basahin nyo rin yung sagot ko sa kanya kung gaano katanga itong taong ito. Anyway, wala pong makakapagpigil sa akin sa pagbibigay ng information dito sa mga subscribers ko. Subscriber ko po. Ang inaalala ko, hindi ko po inaalala itong mga animal na mga pilosopong ito. Wala po akong pakialam sa inyo. Basta ito pong mga subscriber ko ang pinagre-ready ko in case na maganap na itong gira. Hindi po natin hinihingi dito na matuloy ang gira. Bagkus, pinapanalangin po natin na sana huwag nang matuloy ang girang ito. Pero ang sinasabi ko po rito, maghanda lang po dahil hindi po natin kontrolado ang panahon. Yun po ang ibig kong sabihin. Wala po akong ibang layunin dito kundi ang paghandain itong mga subscriber ko. Paulit-ulit ko lang pong sinasabi yan para maintindihan itong mga tanga na ito. Ayan po, ito pong sunod na mapapanood ninyo ay intindihin niyo po mabuti hoy, doon sa mga bobo na hindi marunong mag-umintindi ng English. Sinasabi ko na po, pinagpapauna ko na sa inyo ng Tagalog, noong Biyernes lang po dumating itong mga malalakas na yung mga eroplanong ito na taga-bomba ito, yung napakaraming mga carrier ng bomba ito. Na sabi ko nga, kayang wasakin ang buong bansa. Ganyan po yan. Ganyan po kalakas itong ito dumating dito sa Subic Bay. At yan po, mapapanood po ninyo yan ngayon na. Ito na po, kasunod na po. Yan.
The United States, U.S., has once again demonstrated its military might in the Southeast Asian region by deploying one of three B-2 Spirit stealth bombers to the Philippines. The aircraft was deployed from RAF Fairford Air Base in the UK and headed to Clark Military Base in the Philippines. This is a significant step in strengthening military cooperation between the two countries. B-2 Spirit stealth bomber lands in Philippines for first time. Manila, June 29, 2024. The United States deployed one of three B-2 Spirit stealth bombers to the Philippines for the first time in history. The aircraft deployed from RAF Fairford Air Base in the United Kingdom and landed at Clark Military Base on Friday.
The B-2 Spirit stealth bomber, famous for its stealth capabilities and exceptional cruising range, landed at Clark Military Base for the first time. The arrival of the aircraft was welcomed by Philippine and U.S. military officials, who see it as an important step in boosting regional defenses and ensuring stability in the region. The B-2 Spirit Stealth is one of the most advanced bombers in the world. It has the ability to fly undetected by radar and can carry large bomb loads. The presence of the B-2 Spirit Stealth in the Philippines is predicted to increase the air power of the United States and its allies in the Indo-Pacific region. The delivery of this aircraft was also welcomed by the Philippine government. Philippine Foreign Minister Enrique Manalo said that the presence of the B-2 Spirit Stealth in the Philippines shows the United States' commitment to regional security. Philippine Defense Secretary Gilbert Teodoro said that the deployment demonstrates the United States' commitment to maintaining peace and stability in the region. Gilbert Teodoro also said that the aircraft can help improve the Philippines' defense capabilities. China has reacted strongly to the deployment of B-2 Spirit stealth bombers to the Philippines. Chinese Foreign Minister Wang Yi said that the deployment is a serious provocation that could jeopardize peace and stability in the region. Wang Yi said that China urged the United States to recall the aircraft and stop taking actions that could escalate tensions in the South China Sea.
The delivery of B-2 Spirit stealth bombers to the Philippines is a sign that the United States and the Philippines are committed to improving their defense relationship. However, the deployment could also increase tensions in the region, especially with China.